Pa, patuloy na nagpa-file ng mga resolusyon na ipaimbestigahan sa Kongreso ang SMNI.
Symbolic, Chairman.
So wala siyang control.
No function, no No day-to-day decision of the corporation.
No control. Okay.
Magandang araw, mga kababayan, at ang ating topic na pag-uusapan ay itong kabobohan at kawalang alam ni France Castro. Basta makatanong na lang patungkol sa prangkisa ng SMNI News, pati yung pagmamay-ari ay hindi niya alam at ang gusto niyang talagang itumbok na si Pastor Quiboloy ang may-ari ng SMNI. At dito nga siya napahiya at ito ang dinidiscuss ngayon ni Attorney Tolentino dito sa programa na Laban Kasama ang Bayan.
Kitang-kita naman na ang CPP, NPA, NDF na si Raul Manuel, France Castro, Arlene Brosas, noon pa nila gusto talagang patahimikin ang SMNI. Noon pa yan, ano? So, bakit, Eric, gaano kahalaga ang katotohanan na masampal sa muka o malaman ng ating mga kababayan, gaano ka nakakatakot yon sa CPP, NPA, NDF pag nalaman nila ang katotohanan tungkol sa CPP at yung mga prente nila?
Yes, ma'am. Thank you for that question. Mga kababayan, hindi naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko. Sa SMNI lang po nabubulgar ang iba't ibang mukha at modus operandi ng CPP, NPA, NDF. Ang kanilang pangungutong, ang kanilang paggamit ng NGO, ang paggamit nila ng party list, paggamit nila ng front organization sa pagre-recruit ng kabataan. Ang lahat ng ito, Ma'am Lorraine, Attorney Mark Tolentino, and Brother Franco, ay nagkaroon ng malaking epekto sa kamulatan ng mamamayang Pilipino. Bumagsak ang kanilang influence sa mass base, committed at naging manipis ang recruitment nila, at gumalaw ang gobyerno, lalo na po ang Anti-Money Laundering Council, Anti-Terrorism Council, para masimulan po ang pagpapatupad ng mga batas kagaya ng Anti-Terrorism Law or Anti-Terrorism Financing Law. Dahil dito, napakalaki ng epekto sa buong operations ng CPP, NPA, NDF. The reason, na galit na galit si France Castro, Raul Manuel at Arlene Brosas at mga kagrupo nilang urban operatives sa patuloy na pag-broadcast ng SMNI. Remember, Attorney Mark Tolentino, Brother Franco, and Ma'am Lorraine, sa tanong niya ni Ma'am Lorraine, last year pa po or 2021 pa, patuloy na nagpa-file ng mga resolusyon na ipaimbestigahan sa Kongreso ang SMNI sa kanilang paglabag daw namin dito sa red tagging na wala namang katotohanan sapagkat ang Supreme Court na ang sumita sa kanila that there is no such thing or any legal definition of a crime called red tagging. At ulit-ulit nilang sinasabi na na-endanger daw sila dito kapag ina-identify ang kanilang urban operatives.
Ano ang na-endanger talaga in reality?
Yung buhay daw nila. Pero sa totoo lang, nai-endanger sila dahil pwede na silang mabulgar at habulin ng batas at ang mga mamamayan at iba't ibang sektor na kanilang ini-infiltrate ay nagkakaroon ngayon ng kapasidad na ma-identify sila.
Correct.
Kaya at
Kaya itong si Arlene Brosas, mga kababayan po natin, kung nakita niyo po, ay may sulat ito na ipinasa kay House Speaker Martin Romualdez na nag-apila na dapat umano ay rebisahin na itong anti-terror law kasi nga tinatamaan dito ang mga kaliwang grupo at gusto nila ipa-abolish na itong EO 70 ni dating Pangulong Digong, mga kababayan po natin. At ngayon ay gusto nila palayain naman ang kanilang mga kadre na nakulong. Ngunit dahil sa amnestiya na ang kasunduan ay dapat aminin ng isang miyembro nitong mga kaliwa na siya nga ay kasapi talaga ng NPA. So kung hindi niya aminin ay hindi siya mapagbigyan nitong amnesty. So ito lang naman yung kapalit eh. Aminin niya umano na talagang miyembro siya, kasapi siya ng NPA bago siya bigyan ng amnesty at makalaya. So ngayon gusto nila eh, ito tawag dito, ipatanggal ang EO 70 kasi kasama ito sa kasunduan nitong pagbigay ng amnesty sa ating mga kababayan. So talagang gusto nila sila ang masusunod, hindi yung ating gobyerno. So napaka-unfair po yan, mga kababayan po natin.
Attorney Mark, babalik ako doon sa aming tanong ni Ma'am Lorraine sa iyo at pagpapaliwanag na hindi tumutugma sa oversight function ng committee ang personal na mga atake sa mga individual na wala namang kinalaman na sa franchise or sa press freedom advocacy which is guaranteed to SMNI and its anchors. Subalit, gustong palabasin ni France Castro na ang ating organisasyon, kagaya ng sinasabi ng CPP, NPA, NDF, ay dapat walang franchise sapagkat ito ay involved sa pagbubulgar sa communist terrorist operations for which itong mga taong na kagaya ni France Castro, Raul Manuel at Arlene Brosas ay involved. How do you look at this, attorney, na sa next hearing, ipinatawag pa nila pati ang Department of Justice, ang Department of Foreign Affairs na wala namang kinalaman sa franchise natin?
Second, abuse of authority, abuse of discretion, lack of jurisdiction, amounting to excess of jurisdiction. Bakit? Very clear kasi doon na yung tinatawag na Committee on Franchise, mag-focus lang tayo sa franchise.
Ayun.
Mag-focus lang tayo whether or not there is violation or of any provisions in the SMNI franchise. Doon natin mag-focus. Huwag na tayo mag-focus sa iba kasi out na sa jurisdiction, out na sa authority ng Committee on Franchise. So, yun ang kailangan natin malaman. And second, hindi nga nila alam yung tinatawag na one-person corporation or corporation sole, i-compare that to sole proprietor. Kala nila yung SMNI parang sari-sari store.
Pero ang may akala niyan ay si France Castro.
Si France Castro.
So doon mo makita talaga, pulpul talaga ito si France Castro.
Oh, France Castro.
<laughs> Yes, pulpul.
Mababang kalidad talaga.
Oo.
Kasi akala niya, yung sole proprietor, parang nagbebenta tayo ng mga sari-sari store <laughs> doon. Hindi naman tayo, SMNI, hindi sari-sari store na DTI or sole proprietor lang.
Sole proprietor lang.
Ang SMNI is a trademark. Iba ang trademark sa juridical personality of SMNI. Ang juridical personality of SMNI, Swara Media Corporation.
Swara
Ang SMNI, it is a trademark registered under Intellectual Property Office.
Okay.
And very clear, nakalagay po sa SEC. Swara Sug Media Corporation, doing business under the name and style of SMNI.
Oh, klaro.
So, very clear yan. Ibig sabihin, Ang SMNI is not a corporation, it is a trademark. Ang Swara Sug Media Corporation, yun ang korporasyon or may juridical personality.
Yun ang korporasyon. At nahirapan dito si France Castro na intindihin sapagkat ang target niya ay hindi naman po ang mga anchors lamang. Ang target nila dito, mga kababayan, ay mismo ang sinasabi nilang may-ari ng Swara Sug at ng SMNI na si Pastor Quiboloy. Kaya pati mga kaso na walang kinalaman at pati si Pastor na hindi naman siyang nagmamay-ari ng SMNI o ng Swara Sug ay hinahabol nila ni France Castro at pinabayaan ito ng komitiba. Pero bago ka magpatuloy, Ma'am Lorraine, i-play muna daw natin.
Eric,
So iba rin kasing estratehiya nito ni France Castro, pinipersonal, ano, mga kababayan po natin, dahil natatamaan sila sa tuwing magsasalita itong si Pastor Quiboloy at tuwing nagkakaroon siyempre ng programa itong Laban Kasama ang Bayan, dahil sila ang nasa Kongreso, ang madalas na tinatapik dahil para matigil na nga, dahil alam natin na itong mga legal front ang nakukunan nga nitong malalaking pondo ito mga kaliwang grupo. So hindi naman natin ma-deny, mga kababayan po natin, pero hindi kasi illegal ang pagiging miyembro ng Communist Party of the Philippines kasi hindi ka naman humahawak umano ng armas. Magiging komunista ay hindi illegal, hindi labag sa ating batas. Ang aktivista hindi labag sa ating batas. Pero ang sumapi na sa at makikipagbaka o humawak na ng armas ay yan na po ang talagang labag na sa ating saligang batas. So ayaw nila ma-identify, pero ang kanilang pinoproteksyonan ay alam naman natin, mga kababayan. So ito po ang video na tinutukoy na sinasabi ni Ka Eric, yung kanilang mga tanong at ang tanong mismo nito ni France Castro. Tingnan niyo, mga kababayan po natin, kung paano siya nasupalpal at napapahiya sa kanyang mga katanungan.
Yeah, okay.
Thank you.
Sige. You said at present, Quiboloy is the honorary chairman of SMNI, right? Kasi sinabi mo kanina.
Yes. Yes, Mr. Chair.
Okay. So as an honorary chairman, ano po yung role niya sa SMNI?
It's just a symbolic, Mr. Chair.
Okay.
Symbolic chairman.
So wala siyang control.
So no function, no day-to-day decision of the corporation.
No control. Okay. And sinabi mo rin kanina, Mr. Chair, that Quiboloy is a black timer din.
Yes, Mr. Chair. In fact, I can present, Mr.
Yeah.
Chair, right now a receipt that the Kingdom of Jesus Christ is a black timer of SMNI.
So are you aware of the case that Pastor Quiboloy is in the ano? In fact, he is considered as the FBI most wanted FBI for serious crimes? Are you aware? The SMNI? Are you aware po?
Per news, yes, I'm aware, but I have no personal knowledge.
Who has a personal knowledge?
I am not the lawyer of Pastor Apollo C. Quiboloy with respect to that case.
So, hindi mo alam yung kaso?
Yes, Mr. Chair.
How about President Marlon Rosete? Do you know the case of Pastor Quiboloy?
You can read it anywhere. <clears throat> You can read it in the news, Your Honor.
Hindi yan yung sagot
Pahiya siya, ano, mga kababayan po natin. Ang akala niya kasi ay sasakyan siya at i-elaborate ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Eh, imbis sasagutin siya ng maayos, eh sinabi na lang na basahin niya na lang <laughs> sa news, <laughs> mga kababayan po natin. Hindi niya mauto itong mga humarap dito sa isa pagdinig sa House of Representatives dahil alam naman nila kung anong pakay nito ni France Castro. Talaga.
na tinatanong ko. Do you know the case of, wag ako yung tanungin mo, Mr.
Yes, Your Honor.
Marlon Rosete.
Yes, Your Honor.
Ang tanong ko, are you aware of this case ni Marlon, ni Quiboloy?
Yes. Yes, Your Honor.
Okay. How about Attorney Rolex Silpic? Ano? Attorney Rolex. Hindi ko mabasa.
Well, Your Honor, I read about it, but
Yes or no? Are you aware po? Yes or no?
well, I read about it, so yes. But I'm not the lawyer there.
Okay. So, yun lang naman po.
I don't even know.
So, hindi ko po tinatanong kung kayo po yung lawyer. Tinatanong ko lang po.
Okay.
So, ito po yung fact, no? So, the string of charges filed against them, including Quiboloy, by prosecutors in Los
Bastusan din, ano? Bastos din to si France Castro kapag magtanong, ano, mga kababayan po natin, ano, hindi na pinapagbigyan na makapagpaliwanag ang bawat resource person. Yes or no lang. Ayun.
Angeles, California, include conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, marriage fraud. So, yun po yung case. Okay? Dito sa case. Kasi
Hindi nga nagtatrial dahil walang ebidensyang prosecution sa Amerika. Attorney Mark, hindi si Pastor Quiboloy ang issue dito. Subalit itong notorious na
So ito pala, ano, mga kababayan po natin. So kaya pala hindi pa umusad ang kaso dahil kulang pa ang ebidensya, walang sapat na ebidensya laban kay Pastor Apollo Quiboloy umano. Ang hirap nito sa mga ano, membro nito mga kaliwang grupo, mga kababayan po natin, ay basta makatanong na lang, makapagsalita na lang, ngunit hindi pinagbibigyan na makapagpaliwanag itong mga resource person. So ito ang nangyayari, mga kababayan po natin, sa House of Representatives at tila ba sila na lang ang batas sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez at hindi na sila pwede batikusin. Ngayon, mga kababayan po natin, ang pagdinig ng pangalawang araw ng prangkisa ng SMNI News. So dito natin malalaman ang mainit na diskusyon ngayon at ayon kay Ka Eric ay handa na siya umanong magpakulong at kailangan sagutin niya ang mga katanungan at kailangan niyang magsalita ng katotohanan. Ngunit pagdating sa resource person ay hindi niya ito pwedeng sabihin dahil masisira nga ang kanyang reputasyon at reputasyon ng kanyang source. At itong si Migz Zubiri, mga kababayan po natin, ay hinihimok din itong House of Representatives, itong si House Speaker Martin Romualdez, na imbestigahan pa umano ng malalim itong prangkisa ng SMNI News. So walang utang na loob din itong si Senator Zubiri, mga kababayan po natin, na tandaan niya na isa siya sa mga inendorso ni Pastor Apollo Quiboloy noong nakaraang eleksyon. So malaking utang na loob niya, mga kababayan po natin. Pero dahil lang sa kanyang alyansa, dahil kaibigan niya rin itong si Tambaloslos, siguro nakaka-receive din ng abono, pondo, mga kababayan po natin. Eh, ngayon, ang kanyang pinag-iinitan na ang SMNI News. At parang hindi niya alam ang rules, mga kababayan po natin, na hindi pwede sabihin kung sino man ang source. Respeto doon sa source. At alam naman po natin, karapatan ng media na itago ang kanilang source at hindi pwede i-reveal sa publiko para sa protection na rin ng kanyang source. So ngayon sila gusto nila i-reveal ng i-reveal ng i-reveal. Alam nilang hindi ito pwede i-reveal. So iba rin ang kanilang pag-uutak, mga kababayan po natin. So ngayong araw malalaman natin kung ano ang kahinatnan nitong investigation. Kaya tutok lang po tayo para sa mga susunod na update po natin. Para sa inyong sariling opinion, saloobin, komento sa isyong ito, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.